Hi everyone, it's Diane and welcome back for another vlog here in our YouTube channel. To start the vlog, andito tayo sa mga luxury items, luxury bags, specifically Louis Vuitton bags. So ito is two hundred ten yen with tax two hundred thirty-one. And then, yung isa naman is ninety-nine thousand yen. Yan. So ito is Louis Vuitton bag na three hundred ninety-six thousand. Nung huling uh, vlog natin, nakita natin to eh, diba? Ito yung ito oh. Orange na Louis Vuitton, one twenty-six thousand, one hundred thirty-eight thousand six hundred yen. Yan. Mag-focus tayo dito sa mga luxury items na meron sila dito. Ito naman is mga wallet. Ang wallet nila na Louis Vuitton nag-start ng two thousand seven hundred fifty to thirty thousand yen. So, with tax na ten percent, thirty-three thousand. Ito yung mga meron sila na brands, Louis Vuitton, Chanel. Yan. three thousand sa baba. Ayan. Para makita nyo lalo. Yan. Sa kabila naman is Chanel bag. Tingnan mo yung mga price nila, two hundred twenty yan. Ito naman is uh, two hundred seventy thousand. So far, ito yung nakita ko na mahal dito. Tapos sunod dyan, ito din. three hundred thirty-three. Oh my God, mas mahal to. Ay, hindi. Ito oh. Flap bag, four hundred eighty-five thousand. Oh my God, ito yung mas mahal. seven hundred eighty. eight hundred fifty-eight thousand yen. Ito sa baba, twenty-one thousand. Meron sila dito din. Hindi ko alam kung anong type ng bag to. Ano siya? Louis Vuitton. So, lahat ng mga second hand, everyone. Buti na lang pwede tayo dito mag-vlog. Hanggat wala naman nag-stop, di ba? Pwede. So, Gucci bags, ayan, eleven thousand to sixteen thousand.
Ito kasi Chanel ba? Gucci. Ayan yung mga price nila, fifty thousand yen, eighteen thousand. Ito, o Cartier. Yung price niya, twenty thousand nine hundred. Meron din silang mga, uh, meron din silang mga G-Shock, Seiko, Omega na mga watch. Mamaya pupunta tayo doon. Ito din, Chanel na wallet. twenty thousand, forty thousand, tsaka eighty-one thousand. Ito Louis Vuitton. Hmm. Grabe yung mga wallet nila dito. five thousand. Ito oh. Ang iPhone X ata to, iPhone ten. two thousand. Ito Hermes. Yung wallet dito na Hermes is sixteen thousand to thirty-four thousand. You know, Tory Burch. Ito M K, Furla. Ganyan yung price niya dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga in-offer nila na alcohol, six thousand to five hundred yen. Suntory. Suntory na whiskey. Salvatore and Balenciaga. seventy thousand, thirty-two thousand to three thousand. Meron din silang Prada na thirty thousand, ninety thousand yen. Lipat tayo sa kabila. So, ito yung mga mas affordable na luxury bags dito sa Book Off. Itong Chanel bag is three thousand, one thousand three hundred twenty. Yun na lang ang price na itong M K na bag. Meron din Tory Burch na six thousand. At least nakakahawak tayo ng ganitong mga presyo. <laughs> Ang galing yung M K. Kaso faded na siya. Ito fifty percent off. one thousand na lang. M K.
Kate Spade, three thousand, twenty percent off. Ito, M K. Tingnan nyo ang bag. Ito, M K. Yan. Furla. Tsaka meron dito Coach. Ito, oh. Ang Coach na bag is four thousand. Yan yung price niya. Meron din dito mga shoes. Fendi. thirty-three thousand. Ito, oh, fifty-four. Tory Burch na bag. It's twenty-four thousand. And then, meron din sila dito. Eh, Etro. Ano yun? Hindi ko siya knows. Longchamp bag, six thousand. Ito, fourteen. Mas maliit. Ito naman mga M K na bag. five thousand yung, uh, fuchsia pink. five thousand five hundred. Ito naman fourteen thousand three hundred. M K is six thousand six hundred. nine thousand. Ito maliit na handbag. seven thousand. Ayun o, yung kanina, yung chinek natin, twelve thousand siya. M C M, forty thousand. Ito Fendi na bag, forty-nine thousand. Kate Spade, seven thousand. Backpack. Guys, itong book off dito sa Ofuna, ito yung may pinakamura na Coach bag. Masasabi ko, sulit ang pagpunta nyo dito kung magsha-shopping kayo. Ayan, three thousand three hundred thirty percent off. Diba? Ito ang mga Coach na bag. Ano? Yung iba dito, ang gaganda pa ng quality. Ito, oh, two five na lang. Ayan yung model niya. two thousand seven hundred. Diba? Gaganda pa. Ito fifty percent off Furla.